Ala.
Ng bayawak, idol.
Hindi, sawa, sawa.
Hindi, bayawak, idol.
Sawa, Dre, ay dami.
Sawa ba?
Sawa.
Hindi, tignan ko muna
Hala, tingnan mo.
Ba't dyan yan nilagay?
Buhay na sa.
Hala, nandun pa oh.
Marami pa yan.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Ilabas na lang yan, idol. Kawawa.
Hala, saan yung... Ano, hanapin natin yung butas.
Kawawa mga idol, hindi namin sinasadya oh. Bayawak mga idol. So hindi namin sinasadya ito mga idol. Pero meron pang naiwan mga idol, so itatabi na lang natin.
Ay, dito yung ano.
Ayan mga idol oh.
Butas oh.
Saan?
Ayan. Yan ang butas.
Hindi, nakabaon kasi yan pag nag-ano sila dyan. So, yun mga idol, kawawa. Kawawa talaga mga idol, bayawak talaga oh. So meron pa, ayan idol dyan oh.
Ingatan natin na, idol.
Ingatan natin na hindi mabasag, kawawa. Yung isa hindi natin kagustuhan yan, biglang natamaan eh, nakabaon eh. Diyan niya nilagay. Bakit paano niya ilalabasan pag nagiging ano?
Di, nung nag-umpisa yan, doon yun. Pero iwan ko bakit
Nagbutas pa siya doon?
May ba?
Bakit na?
Paano niya iano yan, di ba?
Ilabas? Hindi, ganyan talaga yung nature yan.
Ilalabas.
Nature na
Siguro kutkutin niya uli yan.
Ayan mga idol, yung mga kulay puti oh.
Maram na. Ayan pa oh.
Meron pa.
Ito yun oh.
Hindi bato yan?
Hindi puti oh.
Wag mong ituro yung mga puti lahat kasi may puti din, bato rin yan.
Hindi, alam
Tinuturo yung mga idol yan. Bato. Tusukin mga idol John.
Itlog yan.
Yan.
Oh.
Tuso. Ayan oh. Oh, sige.
<laughs>
Pastilan. Ayan, iniingatan namin mga idol. Iniingatan ni Idol John na hindi na mabasag yung ano, itlog ng bayawak.
First time ngayon mga idol. First time ngayon na, ari.
Grabe mga idol. Ayan.
Ganito pala yung bayawak pala mag ano. Di, tayo na yung magpapisa kaya.
Hindi pwede, idol.
Ibalakay natin sa ano.
Iba talapag nature yung ano.
Ay mga idol, hindi scripted yan mga idol ah. Talagang yung kulay puti ng mga idol, oh, itlog po ng bayawak nakabaon.
Asa na yung ano kanina?
Ayan oh.
Ipakita mo kanina, ipakita mo yung kanina.
Ayan oh.
Yan mga idol oh.
Kawawa, buhay pa. Hmm? Sana mabuhay siya nito. Wala naman siyang sugat eh. Nakabalot pa kayo sa mga idol eh. Yan oh, sayang.
Ayun, wala nang itlog doon. Ayan.
Sayang mga idol. Hindi natin kagustuhang matamaan. Ito pa. Mabilang natin mamaya mga idol kung ilan yan.
Ayan, nalaglag na. Ako na, ako na.
Yun! Ito.
Dandanin mo, hindi, idol.
Hindi, ito.
Basagin mo, idol. Yan, yan.
Huwag mo basagin.
Hindi yung lupa ang basagin.
Ayan mga idol, oh, itlog. Ito pa.
Idol, malapit na, idol.
Ayun, malapit na oh.
Lagay natin sa butas na. Sandali, idol. Anin ko yung lupa, dol.
Yan mga idol, grabe, daming itlog mga idol. Daming itlog ng bayawak.
Lalaki pa naman ng ano, itlog.
Yan. Ba't kailangan palang nakabaon yan? Ayun oh. Dami.
Mabubuhay pa ba to sila na ipit na ipit na nga?
Paano makalabas to sa ano, dol?
Dol, pagka ano yan, dol, magkukusa yan. Parang tao rin yan, dol. May buwan din na darating.
Aray. Ah. Eh, malapit na nga oh.
Oh, meron pa.
Ay, mga idol. Ayan, yung mga ulo niya mga idol, ulo yan oh.
Bakit yung isa?
Napisa yan.
Ayan.
Isa na no?
Oo, napisa yan.
Aray.
Galing, idol. Dami nila.
Ayan. Dami mga idol oh. Kung saan banda yung queen box mga idol, nandun sila. Baka matamaan idol dyan.
Hindi. Layo ko, idol.
Sayang, kawawa yung isang mga idol na tamaan natin.
Ayan.
Ayan.
Sandali mo.
Hindi natin kagustuhan na mangyari yan kaso. Ay ito, parang malapit na oh.
Sige. Sa isa inyo.
Ayan, may butas na to. Nagdugo, nagdugo. Nagduga na oh.
Sige, ilay mo.
Ito mga idol.
Sige, ilay mo.
Ah!
Kinain ng anay. Sige.
May butas.
Sige, dol. Sige, ilay mo.
Na ano sa lupa. Na sa lupa mga idol.
Ha?
Eh, lalabas na siya, oh.
Ay mga idol, palabas na pala mga idol oh. Kawawa. So yan, dalawa.
Lamig, lamig. Huwag ito konti.
Huwag po, ay maapakan.
Asa mo?
Ayan oh.
Maano sa ano?
Huwag pilitin.
Ay. Aray.
Kawawa.
Ay.
Ay! Basag ulit, dol.
Lumabas.
Yung isa.
Dali, dol.
Huwag. Ano yan?
Dali, dol. Dali, dol.
Ayun oh.
Oh.
Sus. Ayan. Idol oh. Basag ulit mga idol. Sko.
Wag, sandali. Yung, huwag mong galawin. Oh.
Sana makalabas sila. Basag na sad yung mga idol eh.
Ang laki naman ng itlog niya, dol.
Ito, bayawak mga idol. Ay mga idol, oh, iniipon namin yung mga itlog ng mga bayawak eh.
Sige, tirahin mo nga muna to.
Yung queen box eh.
Oh, dali, dali. Oh.
Ayun.
Di yan.
Hindi yan, hindi yan.
Ito yun. Ayun, oh.
Yan yung queen box. Kaso may itlog naman.
Oh.
Ayun, yung queen box yan, dol. Ano mga?
Dol, andyan yung mga itlog, dol, ah.
Yung mga itlog, dol. Wala na itlog dyan.
Kunin mo yun, dol. Kunin mo yun. Ito yung screw. Dandanin mo lang yan, dol, kasi, ayan. Oh.
Ito mga idol, hindi namin alam kung paano mabuhay ito. Matamaan. Pukpukin mo na lang kuya, kuya. Paano kaya nila mailabas yan, no? At paano magiging ano yan?
Magkukusa yan, Dol. Parang tao din.
Eh, paano, di kakainin din ng anay?
Parang tao rin yan, Dol.
Kawawa naman, nakabaon dito sa ano, dapat hindi naman, ano.
Naalala mo yung nasa Porac tayo, Dol? Mugan? Yung ano ng, ano, kay Cruz Giao. Oh, tamaan.
Oh, yun. Ayan mga idol, oh.
Hindi pa siya dol.
Uy. Butas na rin, oh.
Hindi pa siya dol.
Eh mga idol, mga butas, kawawa. Andun sila sa ano. Ayan. Sa taas yan, dol. Ayan, dol, sa taas, oh.
Try ko, Dol.
Ayan, oh.
Hindi yun, oh.
Ito yan.
Yan.
Oo nga.
Alis ka dyan. Tamaan ka sa...
Grabe mga idol.
Dito yung bayawak niya, no? Pero natakpan. Grabe naman, paano ka sa lumabas?
Ayun. Dami na mga idol, oh.
Ayan yung queen box pala eh.
Ayan na. So, ayan. Ayan mga idol.
Balik mo.
So, ito yung sadya namin mga idol. Hindi namin kagustuhan na yung mga itlog ng bayawak mga idol ay maano.
Balik lang natin yung itlog ng bayawak dyan, idol.
Hindi, ganito. Ibalik na natin din ito. Takpan natin yan.
Tapos takpan natin, oo.
Tapos
Di, baka kasi kainin ng anay.
Hindi, magkusang ano yan, Dol.
Kawawa.
balikan natin ng ano after one week. Kung anong nangyari sa kanya.
Hindi pa yan, hindi pa 1 week yan. Matagal pa yan.
Ang daming ano, mga idol, flying termites.
Mga idol, oh. Flying termites mga idol, oh. Yan yung nagiging queen mga idol at king.
Sa mga bashers dyan, mga idol, tungkol dito sa itlog ng bayawak. Ito po ay di namin sinasadya, di namin alam na meron siya. So, siyempre, pinapahukay po kami. Kaya, talagang na damay siya mga idol.
So, yan mga idol, sadya natin.
Yan na.
Yan. Mga idol. Ayun. Dito na sila mga idol, oh. Ayun.
Bulaga! Ayan mga idol, pinapaligiran na siya ng mga flying termites. So, ito yung queen natin.
Ayan, mga idol, oh.
So, yan mga idol.
Yung king mga idol, ayun, oh.
King, oh, king. Ito lang yung sila mga idol.
Magkakaisa lang sila mga idol.
Ito yung magawang king din bandang huli. At depende na lang kung saan dito yung maging queen sa kanila, yung babae. Yan mga idol. So malinaw. Dalawa yung nakuha natin ngayon, queen at itlog ng bayawak. So maraming salamat sa inyo mga idol.
Oh, balik natin yung itlog ng bayawak, idol.